Bangon na. <laughs> Nakapagpuyod na. Tayo maglalaba na. Yan, ang inay maglalaba na. Lalaba na. <clears throat> Tawag nila dito ay laba. Maglalaba daw. Sa banyo na tayo maglalaba.
Maliligo. Ay,
<coughs> Ang maliligo ay maglalaba.
hugas po.
Lalaba, lalaba, ha?
Hugas lang.
Hugas. Hugas ano? Hugas ng lahat-lahat.
Ay, oh. Maganda sa bag.
Baba na kayo. Kaya nyo na? Ay, teka ulit, bababa natin ang ano.
Para saan sinila sa kabila?
Ibababa natin ang kama.
Sa kabila? Pero walang diaper. Paano kayo ko sa mga damit na ito?
Ikaw, bata iyan, hindi yan damit.
Ang akin ang akin likod ay laging akala ko
Sadyang ganyan yan. Pang-ospital ina iyan.
may hangin na kaya kailangan dapat may sweater.
Yung may dinalhan ko kayo.
Ah?
Dinalhan ko kayo ng isang sweater.
Ala, eh, baka meron palabasin na eh.
Kaya nga, kaya ako papalabasin na kailangan din yun.
Ay, akin ang salilas ko, wala dito.
Ang salilas.
Pareho lang naman ang lasa eh, may din arin, isang arin.
Ala siya, kailangan maglakad-lakad na yun.
May din arin, isang arin.
Kailangan na maglakad-lakad. Pag may baka hindi kayo makalakad.
Nakakalakad naman, hindi wala lang ang pakiramdam.
Oo. Ay di, pag walang pakiramdam, baka mapaubo. Di ba ga? Kapit-kapit sa tabi-tabi.
Ako yun, walang diaper. Akin na rin.
Aba, eh bakit nga walang dalang diaper, inay? Ay no, kasi kalalapalit nyo lang, di ba?
Alam ba pa nga?
Kapapalit lang ninyo. Ang ano, para hindi lang kayo mag-init itong mga katakatawan. Bitaw mo, bitaw mo. Ito, ito.
Kaya paglakad ay nanganganak.
Ang inyo, bibit-bitin natin iyan.
Ito mo. Pag-uwi na ba?
Aba, hindi eh. Hindi na dulas, kundi sadyang madulas ang inyong paa.
Madulas.
Okay. Hindi ang sahig ko may problema. May problema yung inyong paa. Ayan.
Kaya kailangan nangangapit.
Kaya yung sa ating kaminador, huwag niyo yung ano, lagi niyo yung dala-dala, bit-bit. Upo kayo doon.
Upo siya eh, nagsalita.
Upo muna kayo doon. Baka mamaya eh. Sa kayo, upo kayo.
Maglalaba, liligo, eh magpupunas lang ng konti. Ayan, nilalamig daw. Nilalamig, eh, nagpalagay ng sweatshirt, ng kaunting sweatshirt. Ng kaunting <clears throat> ayan. Mukhang ano, mukhang sa ano pa rin, hindi pa rin pastilya eh. Kanyang mga gamot. Siya, baka yung makakauwi.
One week
O baka last na are. Sana'y last na are.
Oo, puno.
Antibiotic nyo, eh sa ano pa rin, sa suwero pa din. Diyan, sa ituturok pa rin sa inyong ugat.
Pero ikakabit yan.
Oho. Pero anong pakiramdam nyo? Okay na okay naman.
Okay na.
Nakatulog kayo na maayos. Nakatulog kayo na mahimbing.